Pagkatapos ng matinding init na dala ng El Nino, ang pagdating naman ng mga bagyo, ang pinaghahandaan ng iba't ibang grupo, ang lahat ng yan ay epekto pa rin ng climate change na tuloy-tuloy rin namang tinutugunan ng gobyerno at ng environmental groups. Yan ang ulat ni Dindo Flora. Pagtugon sa lumalalang pagtaas ng temperatura sa mundo, ang naging paksa sa ginanap na presscon sa kapiyan sa QC. Ayon sa National Coordinator na si Jan Leo Algo, ng Action Klima Pilipinas, balangkas na ng mga aksyon ng pamahalaan, kaugnay ng paglaban sa tumitinding krisis sa klima. Isusulong natin yung konsepto ng climate justice at yung isa po sa mga pamamaraan ng ating pagkamit ng hustisyang paktima ay yung mga mayamang bansa po Babayaran tayong mga bansang nanganganib. Lahat po tayo ay may kayang gawin upang makatulong sa pag tugon sa mga epekto ng krisis sa at sa ating komunidad. Binigyan din din ng kahalagahan ng tamang impormasyon kaya't patuloy ang grupo, katuwang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapainting ng information dissemination campaign. Tiniyak naman ng grupo na may climate negotiation o nakikipag-usap na ang Pilipinas sa ibang bansa para matugunan ng lumalang climate change isa po sa mga pinaka-importante yung aksyon natin pamalaan para sa mga uh, vulnerable sectors natin, edukasyon. Mahalaga po na may alam po at alam ng ating, ng lahat ng Pilipino kung paano tumugon, kung paano maghanda kapag dumarating ang mga itong disaster. Batay naman sa Department of Health, may tatlong kategorya ng sakit ang kanilang binabantayan. Una ang mga heat-related illnesses gaya ng heat stroke at heat exhaustion. Pangalawa ang sakit na nakukuha sa mikrobyo sa tirang pagkain at kontaminadong inumin. At pangatlo, ang mga vector-borne diseases gaya ng dengue. Pagka tayo ay uh, lumampas no nang uh, yung pinaka dapat na temperatura ng ating katawan nagkakaroon tayo ng problema sa thermoregulation yan po ang uh, pinakamalaking kalaban natin sa ay ang tayo'y matuyuan uh, yung sinasabi na dehydration at ang dapat nating gawin uh, palagi is as much as possible Alisin natin yung init o minum ng malamig na tubig. Kalawa, kung kung tutuosin, dapat pinipili talaga natin yung aktividades natin sa kasuutin natin. Huwag tayong gumawa ng mabigat kapag alas ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At ang ating damit dapat light colored and cotton para nakakahinga ang balat. Samantala, ayon sa pag-asa, bagamat nakakaranas ng matinding init ng panahon sa kasalukuyan, inaasahang nasa tatumpong bagyo ang posibleng pumasok sa bansa ngayong taon. Kaya ang grupong Search and Rescue Unit Foundation, puspusa na ang ginagawang paghahanda. We go around the country and train individuals, families to uh, become uh, ready in, in, uh, in a disaster. No? Bukod dito, ipinunto ang halaga ng pagsasanay para maging ligtas sa panahon ng kalamidad. Patuloy din ang pagsusulong sa Magna Carta for Rescue Volunteers na mangangalaga sa kapakanan ng mga rescue volunteer. Focus namin ngayon ay ma-educate 'yung ating mga kababayan. Pangarap talaga ng foundation namin. Gusto namin lahat ng Pinoy rescuer, hindi wala nang i rescue Gawin natin 'yung tama sa mga taong nakahandang magsilbi. Ito may alituntunin tayo, may panuntunan tayo, may batas tayo. Meron kaming susundin na guideline, di ba? Yung protocol at lahat. At ngayong matindi ang init ng panahon na nararanasan, mahigpit ang paalala ng Search and Rescue Foundation na maging responsable ang lahat para iwas aberya ngayong taginit. Dindo Flora, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.